Good morning, guys. Good morning. Kumusta ang lahat? Ayan. Isang panibagong umaga, guys. Guys, meron ako ipapakita sa inyo. May bahay kami sa bukid. Pero ang paro-paro ipapakita ko sa inyo ay ganun din ang nagpakita sa akin doon sa bukid, sa kwarto namin. Kung ano ang kulay noon at laki, ganun din ang kulay at laki nito. Ayan guys, so ipakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan guys, hindi ko lang na-video yung nasa bukid. Ayan guys. Oh. Ayan siya oh. Oh. Magkahugis talaga sila. Iisang kanilang kulay at laki. Oh, anong ibig sabihin nito, guys? Kung alam niyo ang ibig sabihin nito, mag-comment kayo, guys. Thank you. Salamat. Thank you for watching.